Yung kay Trillanes, ang about naman dun sa di umano'y paghingi niya or parang natakot na siya. Parang ano din eh, hindi ako naniniwala doon kasi sa tagal-tagal ng ano ito, sorry sa words, pero sa tagal-tagal ng kupal ni Trillanes dito sa Pilipinas, parang di mo talaga makikitaan ng ano yan eh. Di mo makikitaan ng parang di mo maiisip na, ha, nag-ano ka na, nagising ka na sa katotohanan or nagbago ka na at na-realize mo na mali ka sa lahat ng pinaggagawa mo sa mga Duterte. Hindi ka panipaniwala eh.
Speaking mga partner, ano? Oo, yung makakapal ang mukha, eh mukhang tinablan. Oo. Mukhang tinablan kasi medyo inatras yung pagpipirma nitong budget ng fiscal year 2025 General Appropriation.
Oy, talaga.
Ano sa tingin nyo dito? Medyo may mali ba talaga dito o medyo nag-ingay ang taong bayan o ano?
Oy. Nako.
Ano sa Ah, sige, banatan mo agad.
Mauna na ako. Mauna na ako magkokomento dyan. Mauna na ako magkokomento.
Oo.
Eh kasi naman, hindi ba, yung pambansang aso ng Pilipinas.
Oo. Nako.
<laughs> Eh kamakailan lang meron siyang interview. At inamin niya sa kanyang interview na medyo nagdedelikado itong administrasyon na ito na kung <laughs> hindi nila mapapabagsak si Inday Sara ay hindi na niya matatapos ang kanyang termino ngayong yung hanggang 2028.
Oo.
Yun ang sinabi niya ha. Well, sa nakikita ko kasi ang purpose ni pambansang kanin <laughs> na magsalita ng ganon eh dahil dun sa mga kumakalat daw, sa mga GCs, medyo matindi daw ang sentimiento ngayon ng mga retired military personnel at saka mga retired police officials, na PMAers.
Aha. <laughs>
At talagang medyo may traction daw yung kanilang mga negative na sentiments ngayon. Eh, alam naman natin, kamakailan lang nagkaroon ng open letter itong mga sinasabi nating mga retired PMAers na ito requesting for the office of the president to veto yung budget ngayong 2025 dahil nga sa napakaraming mga insertions.
Aha. Oo.
So considering na ang sundalong kanin ay medyo nag-statement ng ganyan na ina-acknowledge niya, yes, ina-acknowledge niya yung traction at yung lakas ng kwentuhan, bulong-bulungan within the ranks of yung mga military personnel na mga retired, eh mukhang ano na rin, itong Malacanang, eh at least mukhang nakinig din.
Alanganin.
Kasi iba ang influence ng mga ito, Coach Oli, Master Judea and Jay Guevarra.
Oo.
Iba ang impluwensya ng mga ito. Sa totoo lang. Kasi akala siguro nito nila Tambaluslos na porket binigyan nila ng allowance sa 150 hanggang 350 etong mga military personnel natin na dagdag allowance, eh akala siguro nila kaya na nilang bilhin yung dignidad eh ng mga military eh.
Yes.
So ito yung nakikita ko na dahilan. Talagang yung panawagan ng mga military personnel, lalong-lalo na tayo mga retired armies and retired generals, eh malakas na malakas kaya nakinig sila, Master.
Ah, okay. Alright, so magandang punto yan, Boss Dada, no? Pero ngayon, pakinggan muna natin yung opinion naman ni Coach Oli. Oo. Regarding dito.
Alam mo, sang-ayon ako kay Boss Dada.
Oo.
Totally 100% sang-ayon ako doon. Pero wag din natin kakalimutan yung isang banda. Dahil pwedeng itong mga ito ay nagpapadama para puwersahin. Naalala natin na itong mga dilaw, makakaliwa, NPA, itong mga na-flash sa Inodoro, na mga naitsapwera, at yung mga drug lords, mga drug addicts, sila yung mga naitsapwera nung panahon ni PRRD. At ang ginagawa nila ngayon ay sila ay pumapasok na at nagkakampi-kampi, binabackupan ang gobyerno ni Marcos, tapos dinidikdik si Marcos. Dinidikdik para ituloy yung impeachment, ituloy kung ano-anong patungkol sa, basta tungkol sa Duterte, dinidiin. At yan nga ang sinasabi niya na kung hindi mai-impeach si VP Sara, si BBM ang mai-impeach. Posible yan. Naniniwala ako dyan, posible.
Oo.
Pero may mind conditioning din niyang ginagawa si Trillanes. Para pitpitin niya ang betlog nitong si BBM para ituloy. Kasi dahil alam nila pag nakaupo ang Duterte, ang Dilaw, ang NPA, ang komunista, hindi dahil sa gaganti ang mga Duterte. Kung hindi, ayaw talaga ng taong bayan sa mga adik, komunista, NPA, rebelde, at saka yung mga na-flash na kulay, yung yellow-pink partners.
Yan. Okay. Maganda rin ang punto ni Coach Oli. At bago yung punto ni Master Judea, eh, pakinggan muna natin ang punto ni Jay Guevarra.
May chismis ako sa inyo.
Ayun.
Yun, gusto ko.
Oo.
Ano yan?
Bitawan mo na yan. Bitawan mo na.
Hindi kasi ganito. Matagal niya na akong inaabangan daw kasi malapit lang yung bahay niya dito sa akin. Pinakitaan pa ako ng ID.
Uy.
Ang apelyido, Trillanes.
Nako.
Oh.
So, kamag-anakan niya. May picture pang pinakita nung mga bata pa sila.
Inaabangan ka?
Oh, para ikwento kung ano ang kabulastugan niya ni Trillanes nung ano. Eh dati din pa daw ata pala na ano yan.
Parang nalulung din sa ano yan, sa droga.
Nako.
Oy, grabe ah.
Nung bata pa si Trillanes.
Oo. O di umano ah.
Uy.
Tsaka di umano doon, ayon doon sa kamag-anakan niya. Tapos ang mano diyan, sakit daw pala talaga ni Trillanes yan, mga bossing. Yung
Alin, alin?
Alin?
ano, yung ganyang pag-uugali, noon pa man daw pala talaga yan.
Pero saglit, saglit, maputol kita,
Di umano.
Di
maputol
Di umano.
umano.
kita.
Ah, sige po.
O, Jay. Dati ha, sabi mo dati ay ugali niyang gumagamit.
Dati, nung bata pa siya.
Pero anong balita ngayon, hanggang ngayon ba gumagamit? Kasi parang takot to magpa-drug test eh.
Eh, <laughs> ano naman daw, alam niyo, natanong ko naman yun eh, sabi niya hindi na daw sila nagkakasama. Pero dati, at kung ano daw yung nakikita natin sa karakas niya, sa ano, talagang gawain niya. Tapos ang pinakamatindi dyan, eh, duwag pala talaga yun.
Nako.
<laughs> Duwag pala daw talaga yan.
Totoo yung sinasabi nila ang mga Duterte,
Ah.
Oo, duwag daw talaga yan.
duwag.
Ano lang yan, puro lang daw sindak, puro lang amba, pero pag pinalagan mo, hindi rin siya gagalaw. Ganon ang ano na.
Ayun.
O, yun lang naman yung chismis. Ang totoo, hindi nga chismis yun kasi kamag-anak niya yung nakausap ko eh.
Oo.
Okay.
Pakita pa ng ID, Trillanes.
Yan ang problema dyan eh, no?
Oh, pero ano ngayon?
Kamag-anak.
Ano masasabi mo ngayon doon sa ano, pag mukhang pag-atras nitong administrasyon sa pagpirma nung GAA?
Naku eh, panibagong ano na naman nila yan. Kasi ang hirap na rin nilang paniwalaan kung parang sasabihin natin na na-alarma sila. Parang hindi na eh, kasi kadalasan may ano yan eh, may tinatawag na twist ba yon? Bandang huli eh, palabas lang pala or minamanipula lang nila yung utak ng mga Pilipino para syempre medyo ngayon kasi ang pangit na talaga ng dating nila.
Mind condition.
So baka para sa akin naiisip ko eh may ano na naman to, panibagong palabas na naman nila to.
Alright, so maganda. Pero ito naman, para sa akin naman, mga partners, ano, eh, sa akin, dalawang bagay lang to. Baka nagkaroon sila ng realization ngayong panahon ng pagpapatawad, panahon ng pagmamahalan, panahon ng pagpapasalamat, ngayong Pasko. Baka nagkaroon ng realization na talagang mali ang ginagawa nila dahil talaga inaano eh, pinapalagan ito ng mga tao. So, ibig sabihin, pagka majority ng mga Pilipino ang pumalag, eh talagang may mali sa ginagawa nila. Pangalawa, sabi nga ni Jay Guevarra, eh baka ito ay isa na namang twist dahil naghahanap sila or nag-iisip ng panibagong taktika na magagamit nila para pabagsakin ng mga Duterte, kaya medyo umaatras sila. At ito mga partners, ano, itong budget kailangan mapirmahan ito bago matapos ang taon. Otherwise, magkakaroon tayo ng reenactment of budget pagka hindi ito napirmahan after 2024. Halimbawa, natapos na yung December, hindi Reenactment na, magkakaroon po tayo ng reenactment. At kung mapapansin natin, may mga nagkakaroon ng mga statement na para bagang sila ay nagpapaalam na. Katulad kanina, may nabasa ako na si Lisa Araneta Marcos ay nagbigay din ng statement, nagpapasalamat sa mga totoong loyalista na dumidepensa sa kanila magpasa hanggang ngayon at tumitindig daw di umano para sila ay suportahan. And at the same time, eto nakakapagtaka itong statement na binitawan ni Antonio Trillanes. Hindi natin maintindihan kung siya ba ay nag-iisip din ng panibagong taktika or totoo sa kanyang damdamin or sa kanyang kalooban itong mga sinasabi niya. Pero mga partners, maliban dyan, meron kasi iba pa na kumakalat din na statement na nanggaling kay Antonio Trillanes. So eto, basahin natin. Galing ito kay Tio Moreno. Oo. Ang sabi dito, "Hello Antonio Sonny Trillanes, can you please confirm the veracity of this statement?" Itong kumakalat daw na ito ay galing mismo sa kay dating Senador Antonio Trillanes. Basahin ko, maiksi lang naman to, mga partners. "After the hearing, I asked my lawyer to convey to Cong Duterte through his lawyers my sincere and heartfelt apology to Cong Duterte and Attorney Carpio and their respective family for the unintended consequences that our bitter public spat may have caused them. For whatever it was worth, I wanted them to know that it was never my intention to hurt, cause undue pain in their families. Also, upon the passing of time, I realized that my accusations against Cong Duterte and Attorney Carpio were unfounded, for which I offer my sincere apology." So, parang dito, inaamin niya na yung binibintang niya sa mga Duterte ay walang katotohanan at ngayon ay humihingi siya ng apology. So hindi pa kumpirmado kung ito ay totoo, pero base dito, ito ay kumakalat sa usap-usapan ng abogado ni Antonio Trillanes at niya mismo. Yan.
Mhm. Eh, wala, sino ba maniniwala dyan? Alam mo ako, with or without that, ano, with or without that Statement, wala eh.
statement.
Hindi talaga ako maniniwala sa tao na yan, first off. Itong mga kumakalat-kalat naman dyan sa Quadcom na yan, those were all recycled ano na eh, accusations eh. If you remember, na-hearing na yan eh. Senador pa siya. Na-hearing na yan eh. Senador Hindi pa senador sila General Bato at si SBG Bong Go, eh hiniring na ito diyan sa Senado at alam mo, <laughs> hindi, wala nga sila nakitang probable cause eh noong panahon na yun eh.
Yes.
Kaya alam naman natin puros kalokohan lang talaga yan. Mga partners.
Ayon. So, Coach Oli, meron kayo dadagdag doon?
Ano ba yan na matanong kita, Master Judea? Confirm na ba yan na sinabi niya? O
Eto ayon dito sa post ni Tio Moreno, patanong, pinapa-confirm niya kay Antonio Trillanes kung itong statement na galing sa kanyang abogado ay totoo.
patanong pa lang. Oo.
Oh, kasi alam naman natin mga partner na ano eh na kinasuhan ng mga Duterte iyan si Antonio Trillanes dahil doon sa kanyang mga pagfa-fabricate ng mga bintang na walang basihan.
Pero yes.
Oh, kaya merong possibility na yan talagang ano nag-apologize sa kanila itong mama dahil alam naman kaya lang nakita ulit ng opportunity kasi itong mama ngayon eh. Sa ano eh sa dahil diyan sa Quadcom na yan mga partner.
At saka, mga partners, kung pagdudugtong-dugtungin natin, ano, eh, si Trillanes na mismo ang nagsabi na merong traction talaga itong conversation, itong chat group ng mga retired PNP officials at mga PMAers. So, baka nagkaroon siya ng realization na, siya, baka dumating yung panahon, yariin ako nitong mga ito. Pagka nakaupo talaga si VP Sara Duterte, eh baka yun ang mangyayari. Kaya ngayon medyo nagpapalambot-lambot na siya ng damdamin. Pero tama yung sinabi mo, wala na talagang maniniwala eh. Kasi noon pa man, dapat alam na niya na wala talagang kapupuntahan at unfounded nga talaga yung mga binabato niyang accusation.
Alam mo,
Hindi, itong ano, isa pa, mabigat din to, partner Coach Oli, before kang ano, mabigat din kasi talaga itong pagtatakwil sa kanya ng mga mista niya eh. Malaking bagay yon kasi ano eh, PMA naman na lehitimo ito dahil talagang nagtapos ito sa PMA. Pero nakakahiya kasi every time na sinasabi ng mga nasa posisyon ngayon, lalo-lalo ng mga Duterte na itong tao na to, itinatakwil, pinandidirihan ng mga ano niya, ng mga batchmates niya at ng mga yung mga matatagal ng nakapagtapos diyan sa PMA, yung mga PMAers ng mga retired, eh pinandidirihan daw itong mamang to dahil nga sa mga kalokohang pinaggagawa nito sa politika.
Yes.
Coach Oli.
Yung ano, may connection to eh. Sa sinabi ni Master Judea na possibly na-realize nila na mali yung word na mali yung budget, or eto rin kay Trillanes na mali yung kanyang mga sinabi. Alam mo, partly hindi ako naniniwala doon na na-realize nilang mali Kasi in the first place, alam naman nila na yung mga pinagsasabi nila mali. Alam naman nila in the first place na yung budget na ginawa nila ay mali. Ang na-realize nila dito ay mali yung binangga nila.
Yan.
Nakita na nila yung power eh. Doon sila, ops, eto na. Ah, teka muna, nagrereklamo na yung mga kabaro ni Trillanes. Eh, at kaya nga maling-mali yung ginawa dito ni Paduano. Kung meron talagang dapat sisihin dito, itong partido ng mga buhaya, si Paduano talaga. Kasi Mali din yung binanggaan niya at masyadong disrespectful kasi yung ginawa niya ay hindi lang sa isang general.
Oo.
Pag ginawa mo yun sa isang general, ay talagang pagdidisrespecto doon sa buong hanay. Ngayon, nare-realize na nila, teka muna, sa impeachment walang pumipirma.
Mm.
Puro pledges.
Yun.
Doon sa budget, nag-aaklas ang taong bayan.
Mm.
So, ang mali nila na nare-realize, eto na, lahat na lang itinapon natin kay Sara, and yet, mahal pa rin siya ng taong bayan. So, nagsisink in na yung katotohanan sa kanila.
Yun.
So, mag-aano sila ngayon?
Mm.
Dahil, remember, lahat itong mga congressmen na ito ay re-electionist, including party list.
Yes.
So, takot silang mapadikit yung pangalan nila dito sa Quadcom. Unless talagang you are willing na itaya na ang buong political career mo para doon sa mga kasunduan nyo.
Nako.
That is a different story. Pero yung iba, eh, hindi, eh, wala, tinan mo. I mean, tanungin ko si Castro. <laughs> Di ba? Ang sarap mong pagtawanan. Ikaw ang naging bunganga ang speaker nila sa paninira kay Duterte. And yet ngayon, iniwan ka sa ere. Di ba? Bakit? Mga politiko yung kasama mo. Yung mga yan, political agenda nasa isip nila. Hindi naman sinong naniniwalang taong bayan niya ng kanilang mahal?
Yes.
I mean, loko-loko ka na lang kung maniwala ka dun.
Correct.
Ouch.
Coach Oli, ay Jay, baka may gusto kayo dugtong, ha?
Yung kay Trillanes, yung about naman dun sa di umano'y paghingi niya or parang natakot na siya. Parang ano din eh, hindi ako naniniwala doon kasi sa tagal-tagal ng ano ito sorry sa words pero sa tagal-tagal ng kupal ni Trillanes dito sa Pilipinas, parang di mo talaga makikitaan ng ano yan eh.
Mm. <laughs>
Di mo makikitaan ng parang di mo maiisip na ha, nag-ano ka na, nagising ka na sa katotohanan or nagbago ka na at na-realize mo na mali ka sa lahat ng pinaggagawa mo sa mga Duterte. Hindi ka panipaniwala eh. No, pero yung isa namang ano diyan, pag yung isa namang dahilan diyan, eh baka nga pinangakuan ng humahawak yan. O ganito, kalabanin mo mga Duterte. Kami bahala sa'yo. Eh bandang huli, 'di ba, kinasuhan na siya. Kakasuhan siya ng mga nila PRRD. Eh baka bandang huli ginamit lang talaga siya tapos pinapapabayaan din naman pala siya sa ere. Eh alalahanin niyo, wala na ring budget 'yan.
Yes. Mm.
Una-una, tumatakbo pa yan bilang mayor sa Caloocan, kung di ako nagkakamali.
Yes.
Eh talagang kaya rin niya rin tinanggap yung ginagawa niya ngayon kasi tsaka hindi naman lalakad ng ano yan eh, nung parang wala siyang backer.
Correct.
Eh kasi kahit papaano isipin niya pa rin na andyan pa rin si VP Sara. Andyan pa rin ang mga Duterte, mga may ano pa rin, hindi mo masasabing mahina or ano, no?
Mm.
Kaya ang tingin ko diyan, eh, ano lang, yung dalawa na yan, maaaring ano lang yan, kinancel na yan dun sa kabila. At doon naman sa paghingi niya ng patawad, hindi ako naniniwala doon.
<laughs>